Sold out na ang chicken pastil ni Tatay Ave, ah. Ayan, oh. Ayun, oh. Ang mga tropa ni, ano, ng anak ko, si J B, ah. Ayun. Si Rika. Ayun, oh. Ayun po, may kumakana sa likod.
Ayan po, ito talaga ang tirador.
Si manager, kumakain. <laughs> Ayos. Ah. Wala na, ubos na. Go, go, Kobe! Yun, oh. Na blockbuster yung ating ano, chicken pastil. Sorry. Blockbuster eh. Maaga pa, tapos na, ta- ano na tayo, sold out na lahat. Iba talaga si Tatay Abe's chicken pastil. Ayan, oh. Sold out. Ayan, nilpit na, oh. Ayan si Missus Yee!
Wow.
Ah, thank you, Kapitana. At saka sa mga S K. Ayos. Go, go, Kobe! Yee! Oh, baka mahulog. Eh po, nagbibilang na po.